Medyo umuulan na naman ho dito.
Wala na pong ulan pero perwisyo pa rin ang baha sa ilang lugar sa Malabon dahil naman sa high tide. May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer.
Ivan, good morning. Wala nang ulan pero baha pa rin dito sa bahagi ng Malabon Central Market dahil daw yan sa high tide.
Madilim pa lang namamasada na ang e-trike driver na si Lito Macabenta. Inagahan niya raw talaga ngayon para kumita man lang daw bago ang inaasahang high tide.
Kasi nung kahapon po hanggang tuhod eh. Lagpas tuhod, ganun. Sanay na po eh, ganun talaga po eh. Kasama sa buhay po natin yun.
Ayon sa Malabon City Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 11 meters na ang antas ng tubig ngayon sa ilalim ng Tinajeros Bridge. Dakong 12:40 a.m. kanina na mag-high tide at nadagdagan ng 0.70 meters ang water level. Kaya ang ilang lugar maagang nakaranas ng pagbaha tulad sa bahaging ito ng Malabon Central Market. At tataas pa raw yan kapag umulan. Para maiwasan ang abala sa mga estudyante, 10 paaralan sa Malabon na magpapatupad ng online classes o alternative delivery mode. Ayon sa Malabon City Public Information Office, karaniwang binabaha pag high tide ang ilang bahagi ng Barangay Panghulo, Barangay Concepcion, Barangay Ibaba at Barangay San Agustin. Kahapon, umabot sa 19 inches ang baha roon. Binabaha rin ang ilang bahagi ng Barangay Dampalit, Barangay Hulong Duhat at Barangay Maysilo. Ang ilang kawani ng Malabon LGU, maagang nagwawalis ng mga basura para hindi raw makadagdag sa problema sa oras na mas tumaas pa ang tubig. Sa bahaging ito, mayroon ding mga nakalatag na sandbags para hindi pasukin ng tubig ang mga establishmento.
Ivan, nakahanda naman daw ang mga tauhan ng Malabon DRRMO at ang kanilang mga rescue vehicle para magbigay ng libreng sakay sa mga apektadong pasahero kasunod ng high tide. At yan ang unang balita mula dito sa Malabon. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Sisisid sa mas malalim na bahagi ng Taal Lake ang technical divers sa patuloy na paghanap sa mga labi ng mga nawawalang sabungero. Live mula sa Laurel, Batangas, may unang balita si Chino Gaston. Chino!
Igan, ngayong umaga, sisimulan ng mga technical divers ng Philippine Coast Guard ang mas malalim na pagsisid sa isang parte ng Taal Lake katapat ng bayan ng Laurel, Batangas. Ito na ang pangalawang araw ng paghahanap ng PCG sa mga labi ng mga missing sabungero kung saan kahapon isang sako nga ng mga buto ang nahanap malapit sa pampang ng lawa.
Isang sako ng puno ng buto ang nahanap ng mga taga-Coast Guard kahapon sa search area sa lawa na itinuro ng whistleblower na si alias Totoy. Nangingitim na ang mga nasabing buto na hindi patiyak kung galing sa tao. Dinala na sa PNP Scene of the Crime Operatives ng Batangas Provincial Police Office sa mga buto para masuri. Sa paunang survey dive kahapon, tiningnan ng mga diver ang kondisyon ng lawa, ang lalim at ang maburak na lake bed. Sa taya ng PCG, aabot sa 30 hanggang 50 meters ang lalim ng search area na kinakailangan ang paggamit ng mixed gases para ligtas na masisid. Wala pang takdang haba ng panahon ang gagawing paghahanap sa lawa. Ayon sa DOJ, pinakamalaking lead nila ang impormasyon na itinapon sa Taal Lake ang mga labi ng nawawalang sabungero. Magpapatuloy raw ang paghahanap hanggang matiyak kung talagang naroon o kung wala roon ang mga labi. Humihingi na o humingi na ng tulong ang DOJ sa Japanese government para sa mga remotely operated vehicles o ROV na makakapaglikha ng mapa ng lake bed. Igan, ayon sa DOJ, bagamat importante na mahanap nga ang mga labi ng mga nawawalang sabongero, hindi naman daw ito hadlang, no, para makonvict ang mga suspect sa mga murder cases hanggat merong ibang ebidensyang magpapatunay na may taong namatay at may taong pumatay dito. At yan ang latest mula rito sa Laurel, Batangas. Balik sa inyo, Igan.
Chino, kamusta lagay ng panahon dyan ngayon?
Well, sa ngayon na Igan, medyo makulimlim ang panahon, no? Sinasabi na nga ng mga taga Philippine Coast Guard na medyo challenge yung maalon na karagatan o yung maalon na lawa, no? At maging yung pag-uulan na maaring o palaging nagaganap tuwing hapon sa mga panahong ito.
Ano balita doon sa nakuhang buto? Doon sa may sako dyan? Ito ba'y malapit doon sa area na sisisirin o malayo-layo?
Sa intindi natin, Igan, pasok siya doon sa search area na kaya nga siya nahanap ng mga divers ng Philippine Coast Guard.
Okay.
Pero ang ating pagkakaintindi din, hindi ito sa malalim na parte ng lawa, no? Sa video nga na ipinadala ng Department of Justice, makikita na parang hatak-hatak lang yung sako malapit sa dalampasigan, no? So ang tingin nga, ayaw pa nga, hindi nga inanunsyo una ng DOJ na may nahanap na mga buto dahil ayon sa mga sources natin sa PCG at maging sa DOJ ay kailangan mo nang makumpirma kung tao nga ba ang pinagmulan ng mga nakitang mga labi.
Oo. Okay, yung mga residente sibilyan dyan, pinapayagan bang manood sa operasyon o nakakordon, no? Mahigpit ba seguridad, Chino?
Alam mo, Igan, hindi pa natin napupuntahan yung mismong search site, no? Kung titingnan nyo sa aking likuran, kita natin yung bulkan.
Oo.
Medyo malayo pa po dyan, no? Bandang kanan. Ay doon yung search area at ang intindi natin, nakakordon ito, hindi pwedeng lapitan ng mga civilian at maging mga tauhan ng o personnel ng media.
Okay.
So ang sinabi, kailangan i-cordon para hindi makontaminate yung lugar at hindi rin malagay sa panganib yung mga sumisisid na divers doon sa baba.
Maraming salamat, Chino Gaston. Ingat. Problema ng ilang residente sa Bacolod City ang supply ng tubig. Ang ilang residente, pinaputol na raw ang kanilang koneksyon at umasa na lang sa patubig ng barangay. Live mula sa Bacolod City, may unang balita si Adrian Prietos ng GMA Regional TV. Adrian.
Yes, Igan, maayong aga mga kapuso. Kulang at hindi malinis na supply ng tubig. Matagal ng problema ng ilang consumer dito sa Bacolod City. Sa Barangay Estefania, Bacolod City na lumaki si Nanay Rosvi. Saksi siya na mula noon hanggang ngayon, wala raw pagbabago sa supply ng tubig. Tinitiis raw nito araw-araw ang kakulangan ng supply ng tubig.
Budlay kung wala ka gawit to na tubig, manligo, mangugas, ay kay mo ano giuon na tubig. Kaya ugtas kay kisan di ka maligo ka masunod ka tinig ang gapulatin, di man japon magamit ang ano ang tubig.
Maduming tubig naman ang inirereklamo ni Connie.
Gaitom gid pula bala. Ang kisa na.
May iba namang nagdesisyon na lang na ipaputol ang kanilang koneksyon sa tubig. Kagaya ni Marivic na lumipat na lang sa patubig sa barangay dahil mas mura at makatitiyak na mayroon daw supply ng tubig.
Mintras may ano, way may kuryente, Barato lang mo, 200 lang ang ginabayadan ng mamon kasibulan.
Problemado pa rin ang ilang residente kahit na may dagdag ng 3 million liters per day sa supply ng tubig sa nasabing barangay, pati sa barangay 27, 28, 29, 30, Villamonte at Mandalagan. Kasunod ito ng pag-upgrade ng matabang water treatment plant sa Barangay Granada na bahagi ng joint venture agreement ng Baciwa at Prime Water. Aminadong General Manager ng Baciwa na may mga problema pa rin silang na-monitor.
Ang ato na lang subong nga ginatagaan naman sang atensyon ang mga leak, turbidity, kung gadamo ang aton nga production. Rest assured nga nagasige-sige si Baciwa Prime Water sa pagpangita sang source para nga malambot naton ang 24/7.
Mga puso, mahalaga ang tubig sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga residente dito sa Bacolod City. Kaya naman umaasa ang mga consumer na makagawa na ng paraan ang water distributor upang maiayos ang kanilang serbisyo sa publiko. Samantala ay sinisika pa ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ng Prime Water sa issue. At yan munang latest mula rito sa Bacolod. Igan.
Maraming salamat, Adrian Prietos ng GMA Regional TV.
Good news, pwede nang iproseso online ang pagre-renew ng driver's license. Alamin natin kung paano. Live mula sa Pasay City, may unang balita si Bam Alegre. Bam! Okay na.
Igan, good morning. Iwas hassle dahil pati renewal ng lisensya eh pwedeng online na rin. Approved naman ba kaya ito sa mga motorista? Kapag renewal ng driver's license, all roads lead to LTO. Paglalaanan ng oras at kailangan pumila. Ngayon, iwas hassle na, level up pa ang bagong option sa pagproseso ng renewal ng driver's license na pwede ng online. Gamit ang eGov app, puntahan ang NGA o National Government Agency. Hanapin ang LTO at ang online driver's renewal. I-upload ng lumang lisensya, ilagay ang personal details at gugulong na ang renewal. Pero bago mag-apply, tiyakin daw na tapos na magpa-telemedicine, nakumpleto na ang 5 oras na online driver's enhancement program at nakapagbayad na ng mga online fee. Lahat yan nasa eGov app din. Para sa tsuper na si Jaime Navarro, ang oras na matitipid niya dahil sa online renewal, dagdag oras pa para makapamasada siya. May isa namang motorista na mas gusto pa rin ang dating proseso. Pakinggan natin yung pahayag ng ating mga nakapanayam na mga motorista.
Maganda nga yung ganyan ano, para hindi ka maaksaya pamasahe. Eh, maganda yung sinasabi mo yan, totoo yan.
Iwas hassle doon sa mga may lakad para mabilis yung kanilang transaksyon doon sa lisensya. Eh, siyempre, pag may lakad ka, hindi mo maasikaso agad dahil pupunta ka muna doon sa lisensya mo.
Kasi online, kung nakatigil ka, pwede ka mag-online, mag-renew.
Dati sir, gaano ka tagal pag magpaparenew ka?
Yung whole day mo, maubos mo yun. Depende sa sitwasyon. Marami kang huli, magki-clearance ka pa sa MMDA, di almost 2 days din.
Maganda yung sa LTO mismo. Kasi mas maganda doon. Yung iba sa online minsan napipiki pa eh.
Igan, pag natapos ang renewal, magkakaroon ng e-license sa mismong app din. Pwede rin umorder ng physical copy. Ito ang unang balita mula rito sa EDSA, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
May napansing pagbabago ang Commission on Population and Development o POPCOM sa ilang Pinoy couples kaugnay sa pagpaplano ng pamilya. Ang mga detalye sa Unang Balita live ni Bea Pinlac. Bea, ano tong napansin nila na pagbabago?
Maris, ayon sa Commission on Population and Development, may ilang Pinoy couple na mas gusto na raw ng alagang hayop sa halip na magkaanak. Pero ang ilang nakausap natin sa usapin ng alagang hayop o anak, eh pwede naman daw both.
Fur baby o totoong baby? Parehong nakakagigil ang cuteness at nagdadala ng saya. Pero sa pagplano ng pamilya, tila may pagbabago sa gusto ng ilang Pinoy couple. Lumabas kasi sa pag-aaral ng Commission on Population and Development o POPCOM na mas gusto ng ilang Pinoy couple na mag-alaga na lang ng hayop kaysa magkaanak. Ang dahilan daw na nakikita ng POPCOM, pinansyal na kakayahan at iba pang plano sa buhay.
Actually, sa study po namin, qualitative study, sinasabi na yung mga Pilipino gusto kasi nila economic considerations first. And even some prefer pets over children. And uso po yan ngayon. <laughs> Some gusto nila pa mag-travel muna bago magkaroon ng anak.
Sina Kenzie at Yuki, isang buwan pa lang magkarelasyon. Pero nasa plano na raw nila ang magkaroon ng anak sa future. Sabi nila, pwede namang parehong pet at baby ang alagaan.
Same, baby at saka pets. Para sa paglaki ng bata, may kasama pa rin po yung bata. Kasi may pets na rin po siya. Kaya ang kailangan na lang po namin is baby.
Si Maricor at Mark naman, mahigit 2 dekada ng kasal at may 2 ng anak.
Iba pa rin talaga yung children. Iba kasi yung feeling na galing sa'yo. Diba? Tapos ikaw yung mismong nagpalaki, nakakausap mo, they can say, "I love you too." Pag nag-I love you ka. For me, it's better or best talaga to have children.
Aminado silang malaking hakbang ang pagkakaroon ng anak na dapat hindi raw padalos-dalos.
Kailangan po namin pag-ipunan na mabuti para paglabas ng baby, eh, nakahanda na rin po kami.
It's a big responsibility to be a parent, no? So you have to be sure na pag nag-anak ka, may future sila, prepared ka sa studies nila, sa of course sa welfare and needs nila.
Marie, sabi ng mga nakausap natin, kanya-kanya pa rin namang desisyon yan. Pero mag-alaga man ng hayop o ng bata, parehong malaking responsibilidad na dapat pinaghahandaan. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Nirerespeto raw ng Philippine Chamber of Commerce and Industry ang desisyon ng Amerika na itaas sa 20% ang taripa nila sa Pilipinas simula Agosto. Pero nababahala raw sila sa magiging epekto nito sa mga industriya sa ating bansa na konektado sa US market. Nabahala rin sa pagtaas ng taripa ang Department of Trade and Industry. Kaya tutungo sila sa Amerika kasama ang iba pang opisyal ng gobyerno para subukang makipagnegosasyon. Narito po ang aking unang balita.
Sa isang liham ni US President Donald Trump, ipinaabot niya kay Pangulong Bongbong Marcos na magpapataw na ang kanilang bansa ng 20% taripa sa lahat ng mga produktong ine-export sa kanila ng Pilipinas, maliban sa mga sektor na may hiwalay na taripa. Mas malaki ito sa 17% taripa na una nilang inanunsyo. Magsisimula raw ang pagpapatupad nito sa August 1. Ang Department of Trade and Industry nababahala rito. Sinabi nitong nauunawaan ng Pilipinas ang layunin ng US na tugunan ang trade imbalance at palakasin ang lokal nitong industriya. Pero ang global supply chains ay magkakaugnay at ang mga ganitong hakbang ay may negatibong epekto sa pandaigdigang ekonomiya. Sa susunod na linggo ay tutungo sina Secretary Go at DTI Secretary Cristina Roque sa Amerika para personal na makipagnegosasyon hinggil sa isyu ng taripa. Bagamat wala pa raw kasiguruhan ang kahihinatnan, gagawin daw nila ang lahat ng makakaya para mapababa ang taripa sa pamamagitan ng masinsinang pag-uusap.
Let's not throw in the towel yet. We have meetings between July 14 to 18. The effectivity is August 1. So we still have about 3 weeks, 2 weeks to see what we can do. So I'm not losing hope.
Inihayag din ni Go na maaari ring humingi ng mga tariff concessions mula sa Amerika.
Kasi kung nagne-negotiate lang po tayo, example, mababa natin from 20% to 10%, meron pa rin 10% tariff ang coconut industry natin. Pero kung sobrang mahalaga ang coconut exports natin, pwede, in a bilateral negotiation, we can negotiate for, say, dropping that to, say, 0% because these are the industries that are important to us, di ba?
Sa kabutihang palad daw ay hindi kasama rito ang pangunahing ine-export natin sa Amerika na semiconductor at electronics. Patuloy rin daw ang gobyerno sa pagsasagawa ng mga reforma upang mapanatili ang competitiveness ng bansa at mapalawak pa ang export markets sa iba't ibang bansa. Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Kina-question pa rin ng ilang senator judge ang jurisdiksyon ng impeachment court sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Formal daw nila na tatalakayin sa pagbubukas yan sa 20th Congress. May unang balita si Mav Gonzales.
June 25 nang isumite ng Kamara sa Senate Impeachment Court ang sertipikasyon na alinsunod sa konstitusyon ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ilang linggo yan matapos isauli ng Impeachment Court sa Kamara ang Articles of Impeachment para matiyak kung nasunod ang constitutional requirement na isang impeachment complaint lang ang pwedeng simulan laban sa isang impeachable official sa loob ng isang taon. Sa panayam ng talk show host na si Boy Abunda, sinabi ni Senator Judge Alan Peter Cayetano hindi pa niya nakikita ang buong tugon ng Kamara, pero hindi raw simpleng sertipikasyon ang hinihingi ng impeachment court. Si Cayetano ang nagmosyon para sa pagsasauli ng Articles of Impeachment sa Kamara.
Hindi ko pa ho nakikita lahat. Kasi nga, ang hiningi ko, Hindi lang nasabihin nila constitutional. I-certify nila kung anong ginawa nila sa first, second, and third.
Second and third impeachment complaints.
Matatandaang sa apat na impeachment complaint na naifile sa Kamara, ang ikaapat na impeachment complaint lamang ang vinerify at siyang ipinasang articles of impeachment sa Senado. Ang tanong ni Cayetano.
Ano talaga yung ginawa sa first, second, and third? Kasi kung lumabas na kinonsider yon, gumalaw, etc., di walang violation. Pero pagka lumabas na hindi nila pinagalaw tapos yung fourth, eh, pag-iisipan ko yon. Pinaikutan nyo ba yung konstitusyon na pwede pala mag-file ng tatlo pero wag mong pagalawin, hihintayin mo yung pang-apat.
Dito raw nakasalalay para masabing may jurisdiction ng impeachment court. Jurisdiction din aniya ang karaniwang unang tinitingnan sa ordinaryong korte bago pa man ang mga ebidensya.
Pero yung jurisdiction, yung i-dismiss mo kasi tingin mo may problema. But either way kasi, Kuya Boy, tingin ko dito ha, kung hindi namin i-dismiss, questionin yan sa Supreme Court whether na-violate yung more than one. Walang TRO, di tuloy-tuloy lang kami. But if we do decide na sandali lang may violation to nung one-year ban, therefore hindi dapat umabot sa amin ito, di ang mangyayari nito, I'm sure, tutuloy sa Supreme Court.
Is that where
So that's why I'm saying na masyadong maselan. So maselan tong issue about yung one year.
1 year?
Jurisdiction din ang planong questionin ni Senador Bato de la Rosa sa pagbukas ng sesyon ng 20th Congress.
Siguro, ang pinakaunang motion ko is to determine whether or not the Senate of the 20th Congress is willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction.
Hindi niya sinagot ng direkta kung ipapadismiss niya agad ang impeachment. Pero paniwala niya, walang jurisdiction sa impeachment ng bise ang Senado. Gayunpaman, irerespeto raw niya ang desisyon ng mayorya rito. Tugon naman ni House Prosecutor Joel Chua,
Nirerespeto natin kung ano man ang ninanais ni ating butihing senador, Senator De La Rosa. Sana nga lang ito po ay ginagawa nila ng walang kinikilingan. Ako po naniniwala mayroon pong jurisdiction dahil nga sinasabi ko nga po at ito po yung aming stand na ito pong Senate ay continuing body. At yun po ay mananatiling stand po namin.
para naman kay Senador Risa Hontiveros, wala nang dapat pang pag-usapan sa isyu ng jurisdiction dahil napatunayan na ito noong 19th Congress.
Settled na po yun sa ilang desisyon ng Korte Suprema bukod pa sa utos ng konstitusyon. Para sa akin, non-issue yung jurisdiction. Pero kung May magre-raise pa rin, handa kaming idebate yan.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Sa unang pagkakataon, nagbigay ng pahayag si Vice President Sara Duterte kaugnay ng mga kontrobersyal na pangalan na recipients o nakatanggap daw ng confidential funds of the Office of the Vice President at Department of Education. Sabi ng bise, bahagi ng Rules Intelligence Operations ang paggamit ng mga alias. Maghaharap daw sila ng intel experts sa impeachment trial para ipaliwanag ito. Ayon sa ilang House impeachment prosecutor, kahit pinapayagan ang paggamit ng alias, kailangan patunayang may totoong tao sa likod nito. Ikinatuwa ng isa sa mga House prosecutor ang pagbibigay ng pahayag ni Vice President Duterte. Pero sana raw, sabi ni Manila 3rd District Representative Joel Chua, na ipaliwanag ito ng bise sa committee hearing noon para hindi na humaba ang issue. Matatandaang sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, lumitaw ang mga pangalang Mary Grace Piattos, Miggy Mango at iba pang tumanggap umano ng confidential funds ng OVP at DepEd.
Sana nung committee hearing, pinaliwanag na nila at hindi na humaba ng ganito yung issue tungkol sa confidential fund. So why only now?
That can be discussed during the trial, ma'am. I do not want to elaborate on intelligence operations. We have an intelligence expert on our side, two actually, who will be our resource persons. So let us wait for the trial. And as I said yesterday, if there is no trial, then I will answer it publicly.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.